Aktres, inamin ang naging relasyon kay Piolo Pascual. Kahit ilang taon at matagal na ang nakalipas ay muling naungkat ang revelasyon na ito tungkol sa kanila. Mismong ang aktres na ito ang nagbahagi sa naging relasyon nila ni Piolo Pascual. Sino ba naman kasi ang hindi bibigay sa taglay na karisma ng nag-iisang Piolo Pascual? Kaya naman direktahang inamin ng aktres na ito ang naging relasyon nila ng aktor pero walang label. Malinaw na ibig sabihin ay tila landian lang ang naganap sa kanilang dalawa ni Papa P. Ang aktres nga na ito ay dating siyang sexy star sa mga pelikula. Sa edad na 19 years old nang gawin niya ang una niyang daring role sa palabas na Balahibong Pusa noong 2001, ang Dos Equis naman noon ding 2001, Sa Huling Paghihintay at Hibla noong 2002, ang ilan pa sa mga ginawang pelikula nito na mayroon siyang mga daring role. Pinasok daw iyon ng aktres nang hindi na pinagnilayan ng maigi ang desisyon upang makilala o magbigay ng pangalan sa mundo ng showbiz. At noon lamang 2009 ay na-engage na ang aktres na ito sa kanyang kasintahan ng 10 months na si Joseph Bonifacio, isang pastor sa Victory Christian Fellowship, kung saan kasapi rin ang aktres, at noong January 2010 ay ikinasal ang dalawa at sa ngayon ay meron na silang dalawang anak. Ngunit sino nga ba ang aktres na ito na umamin sa naging relasyon nila noon ni Piolo Pascual? Viral nga ngayon sa social media ang pang-aamin na ito ng aktres na si Rica Peralejo tungkol sa naging relasyon nila noon ni Papa P. Ibinahagi ni Rica Peralejo na nagkaroon siya noon ng relasyon na walang label kay Piolo Pascual, at napag-usapan pa nila ang settling down. Mas mature na raw si Rica para pag-usapan ang mga bahagi ng kanyang nakalipas, kabilang ang kanyang mga nakarelasyon. "We existed and functioned like a couple talaga, and there were talks of like, parang hindi naman diretso pero na magse-settle down together, pero like any other couple, ganun lang siya, na maiisip mo na pwedeng mangyari ito." Sa kanilang pagsasama, sinabi ng actress na bahagyan nilang napag-usapan ang tungkol sa pagse-settle down, pero he never naman promised, I never naman really said na I wanted this. It was just something that we entertained, it never got to that point and we never labeled our relationship, but it was very, very good naman what we had together. Hindi na nila nilagyan ng label ang kanilang relationship, wala kami talagang, parang we didn't put a label to it. Gayunpaman, hindi niya itinangging may gusto sila sa isa't isa ni Piolo. "I think it was very obvious that we liked each other. We love each other. But we were like more friends really na yung we just like to be together a lot." Gayunpaman, sinabi rin ni Rica na hindi niya binibigyan ng malalim na kahulugan ang sinumang nagpapahiwatig sa kanya kung wala itong konkretong pangako, parang may hints here and there ng ganito. Ako naman ang aking habit naman, kahit noon nung single ako lalo, Tito Boy, was hindi ako assuming na kahit na nagpapahaging hindi ko sinasakyan until talagang in-offer na sa'yo concretely, so, I didn't really ride on that. Whenever I would hear something, and whenever I would feel something, para sa akin, maybe there is a possibility. But let's see, until it's really there, it's I don't consider it serious, sabi pa ng aktres. Naging malapit sa isa't isa ang dalawa nang magkatrabaho sila sa Sa Piling Mo, ang ABS-CBN primetime series na pinagbibidahan nina Piolo at Judy Ann Santos noong 2006.